Walang internet sa bahay kaya <laughs> kinailangan ko ng wifi sa Grab dito sa San Pablo. So work muna ako. Ayan, dito pa rin ako. Nagwo-work pa ako. <laughs> So lunchtime na. Kaya yan, fish fillet with garlic sauce. Ano ba yan? May langaw. Nandito na si Mahal, kaya kami kumain muna sa labas. Sinundo namin siya sa SM San Pablo na nag-carpool siya mula airport. Nasa Greenwich kami. Ano to?
Pesto 5 cheese.
Basta bago nila yan.
Pesto 5 cheese.
Pesto 5 cheese. Ito ay tuna lasagna. Last time kasi natikman na namin yung spinach. <laughs> Nagvo-vlog ako, yun talaga yung sinabi mo. Good morning. May amoy mabaho daw, hindi ko alam kung ano. Baka,
Hindi sa kotse, hindi sa kotse, sa labas.
kasi yung mga dumi siguro ng mga aso. Wala pa rin kaming internet, Diyos ko. Kaya pupunta ako ngayon sa isang co-working space dito sa San Pablo. Cheaper kaysa dun sa pinupuntahan ko na cafe. Kasi ano lang, parang 150 3 hours, tapos succeeding hours parang 50, parang ganun. So basically 50 per hour, parang ganyan. Wala nga lang kasamang food yun. Yung sa cafe kasi 450 sa 6 hours may kasamang food. So parang mas okay pala yung sa cafe, ano. Teka lang, isipin ko muna. So naisip ko dun sa co-working space 300 sa 6 hours pero walang food. So sa 150 na dadagdag ko kasi 450 nga dun sa cafe, may food na. <laughs> Busog na busog na nga ako dun sa 450 ay last time. Lumagpas akong 450 last time pero busog na busog na ako. Eh dun sa cafe, bibili pa ako ng, ay dun sa co-working space, bibili pa akong baon ko sa 6 hours. So sabi ko dun na nga lang uli ako sa ano, sa cafe na lang uli ako. Dito na ako. Walang tao.
Tsaka yung charger importante para hindi na dala-dala ng power bank.
Kaya ako dito ako nagcha-charge sa likod.
Ayun, eh, yun mabilis. Pwede sa laptop pati.
Sinundo ako ni Mahal, tapos na ako mag-work. Naka 5 hours ako. Tinanghali kasi ako eh. 9:30 na ako dumating dun. Kaya ganun, 5 hours lang. Pero pwede na rin, at least natapos ko naman yung work ko, at least di ako mapapagalitan. Kaso yung sa isang client ko, hindi ko pa naumpisahan. Pero okay lang yun. Bukas na lang. Sana bukas may net na kami. Inayos na niya.
Ang saya ng auto hold, wala.
Pumunta na siya sa ano, sa Converge.
Meralco at Converge.
Lagi na lang yung Converge ganyan kahit nung nasa Candelaria pa kami. Anyway, pupunta kami ngayon sa Cairo niya. Pero hindi yung sa Candelaria, sa Alaminos. Pero magkakape muna kami dun sa merong view. May view kasi doon yung papuntang Lipa. Pakita ko sa inyo mamaya. Nandito na sana kami sa may view. Tapos ayan yung coffee shop. Na parang ano lang, rolling coffee shop. Kasi nasa sasakyan. Kaya lang, sobrang ulan, hindi tayo makalabas. Wala pang payong tong si Ate Shoman. So, hintayin ko munang tumila ang ulan. Si Mahal nagdangkin na eh. Oh. Meron na siya dito Spanish latte. Eh ako gusto kong tikman yung kape dyan. Hintayin ko lang. Nakabili na ako at nakuha na ko na rin yung magandang view. Ang binili ko ay dirty matcha. 120, pwede na. Mukhang mamatcha naman. Ayan. Let's see. Good luck makatulog ako. It's almost 4 p.m. Baka mag-kick in to mamaya. Ay, ayan, ang ganda. Kaso hindi niyo masyadong kita. Dito yan sa may bypass papuntang Lipa. Alaminos, ano ata to? Alaminos ata to.
Alaminos pa siguro to.
Anyway, inumin ko na.
O pa rin gawa ng toyo. Tarin ko na po siya. Masabaw pa rin gawa ng toyo.
Pauwi na kami and yan, stand still sa San Pablo. Kasi <laughs> unang araw ng pasukan. Tapos rush hour. Uwian ng mga bata.
And wala pa rin kaming internet sa bahay. Kaya namin nalalaman kasi pag chinecheck namin yung CCTV, offline pa rin siya. So lalabas na naman ang lolo niyo bukas. Diyos ko, parang half nung kinikita ko napupunta lang dun sa ano, pagko-coffee shop. Pero wala namang magawa kasi pag hindi naman ako pumasok, tatanggal ako sa trabaho. Kaya okay na lang din. Freezer. Tapos ito, pwede rin maging freezer or chiller na babago yung temperature. Malaki. Pinapanood ako ni Pretty habang ako'y nag-work. Ito, dito. Ayan siya. Bakit? <laughs> Andito nga pala ako sa Cainta. Bumili ako ng ref kanina. Bukas i-deliver. And then, tumingin ako ng camera sa SM North. Imagine, pumunta pa ako ng SM North. Hindi carry, ang mahal. Yung DJI Action 5 Pro is 10 piso na lang, 28,000 na. So, sabi ko, baka mag-sale online. Abang-abang muna ako sa online. Anyway, okay, nagwo-work. May tira pa akong work eh. Bukas uwi din ako kasi sa Monday. At kailangan kong hatid si Mal sa Lucena Port dahil uwi siyang Masbate. So, lumuwas lang talaga ako ngayon para bumili ng ref. At nakabili naman ako dun sa Santa Lucia. Dito malapit lang sa amin. Sana maaga ma-deliver bukas para mapakita ko rin sa inyo. Yun lang.
Marami pa rin namang tsaa. Parang 25% tsaa kahit wala akong sinabi. So, mas okay talaga yung timpla dito. <laughs> Grabe, kakatapos ko lang mag-work. It's 2:30 p.m. Nag-start ako mga 6:30. So, 8 hours. And medyo masama yung pakiramdam ko. And gusto ko lang kayong i-update. Sorry, ang oily ng face ko kasi yun nga galing sa work. Gusto ko lang mag-update sa inyo kasi sobrang tagal ko nang walang vlog. Bukod kasi sa busy, nasira nga yung front screen nitong cellphone ko. Tapos 5,000 ang paggawa. 1 week lang ang warranty. So ayoko na lang siyang ipagawa. Ang original na plan ko ay bumili ng second hand na vlogging camera. Pero napag-isip-isip ko, ma-ROI ko naman kasi kumikita naman ako sa YouTube sa pag-vlog. So bibili na lang ako ng brand new. Inaabang-abangan ko lang, sabi kasi ni Mahal, baka may napili na ako. Baka mag-sale, dito pala ako dapat titingin. Front cam yung gamit ko ngayon. Medyo malinaw siya kasi nasa magandang tapat ng bintana. Pero pag hindi, malabo to. Sabi ni Mahal, abang-abangan ko yung sale dahil baka malaki yung bawas. Kaso sabi ko sa kanya, the more kasi na nag-aabang ako, hindi ako nakakapag-vlog. So walang kita. So parang ganun din, di ba? Pero malapit na kasing magkatapusan eh. Di ba may mga sulit sweldo sale, ganyan. Tapos sa July 7, sa 7/7, pero ang tagal pa nun. Gusto ko nang magkaroon ng bagong camera. Sa totoo lang, nakaka-apekto rin pala yung camera, no? Sa sipag ng tao sa pag-vlog. Kasi sobrang nagdepend ako dun sa front screen nitong phone ko. Flip phone kasi to. Originally, kaya ko siya binili dahil pag flip phone, magagamit mo yung front screen para makikita mo yung sarili mo habang nag-vlog ka. Tapos yung rear camera ang gamit. So, ang linaw-linaw. Napansin nyo naman yan. Kahit sa mga travel vlogs, yun yung ito yung ginagamit ko.
So, nung nasira siya, parang, oh, anong gagawin ko ngayon? Trinay ko one time, di ba nag-vlog nung front. Eto, yung camera to, nung nasa sasakyan, pero nanibago ako sa quality. So, parang tinamad talaga ako. Pasensya na. Tapos, yun din, naging busy ako sa work. Dun sa pinapatayong coffee shop. Actually, ang daming problema dun. Nakaka-stress din magpatayo ng business. Kasi, yung kukunin kong tao na barista, ay naku. <laughs> Ang habang storya, nakapagpadala na ako ng pamasahe. To make it short, ganito na lang. Nakapagpadala na ako ng pamasahe. Hindi siya lumuwas. Ang galing, di ba? So ngayon, si Bob pala ay nasa Masbate. Sorry, na-addict na kami sa inhaler. Nasa Masbate siya. Umuwi siya last, I think, Friday. Today is, hindi, Monday siya umuwi. Today is a Thursday. Wala na ako sa ano. Last day of work na pala bukas. Pero minsan, maabot ng Sabado yung work ko kasi may tinatapos. Mga hanggang ano ata siya dun. July 1 or 3. Parang ganyan. So nagpapahanap kami dun. Baka may makita siyang barista dun na gusto ng trabaho. Papahanap din ako kay Gerald. Actually, nag-post ako sa Cainta. May mga gusto mag-apply pero for some reason, parang mas kampante yung loob ko pag ni-refer ng someone kakilala. So yun, yung isang problema dun sa Cainta. Ang laki na nga ng nagagastos ko dun. Bumili pa ako ng ref the last time na nandun ako. Last week, Saturday, nandun ako. Ang nabili kong ref ay Haier. Kaya yun yung nabili kong brand kasi dun sa Automatic Center sa Santa Lucia, yun lang yung 2 years warranty. Na if ever daw masira, repair, pag hindi kayang ma-repair, home service yung repair ha. Pag hindi kayang ma-repair ay replacement within 2 years. So, pwede na, di ba? Hindi pa nga lang na-try ni Mama kasi lagi daw nag-uulan. Doon kasi sa coffee shop nilagay na, ewan ko. Anyway. So, yun ay isa sa naging gastos. Yung franchise, tapos yung pagpapagawa.
Oo, ang laki ng nagastos. Sabihin ko na nga sa inyo. Up to date, siguro mga nasa ano na, 75. <laughs> O, di ba? Tapos, wala pa akong nakukuhang matinong tao. Nakakainis. Sana may makita kami. Sabi ko ako malapit lang ako doon. Ako na lang ang magbabarista. Anyway, abang-abangan nyo lang pag nakabili na ako ng bagong camera, mas madalas na yung vlogs. Kasi, syempre, unang-una, hobby ko naman talaga to eh. Gusto ko tong ginagawa, itong vlogging. Tapos extra na lang yung kumikita din. Tapos yun, ma-ROI ko yung camera sa kita, di ba? So, parang, minsan nga binabalikan ko yung mga videos ko nung 10 years ago. Tapos pinapakita ko kay Mahal, sabi ko, tingnan mo, ang payat ko noon, ang puti ko noon, ang kinis ko, bata, fresh. <laughs> Tapos may time pa na English speaking era ako. Hindi ako magaling mag-English, pero nung time kasi na yon, ang market ay mga taga-ibang bansa kasi hindi pa uso yung YouTube sa Philippines. So yun yung reason kung ba't ako nag-i-English that time. Oo. Sobrang konti pa lang nang nanonood ng YouTube sa Philippines. So gusto ko yung market ko eh maintindihan ako yung mga taga-ibang bansa. Ayun. Then finally, nung dumami na yung nanonood sa YouTube, ayun, Tagalog na ako. Anyway, magpapahinga na ako. Kung napapansin nyo, may off yung aking boses dahil ako ay medyo masama ang pakiramdam. Kasi nung umuwi si Mahal from work niya sa Mindoro, may sipon siya. Nahawa si Gerald. Ngayon, pagaling na si Gerald, ako naman ang papasahan ng brilyante. Kaya magpapahinga na muna ako. So, abang-abang na lang kayo pag dumating yung bagong camera. May mga bagong segments akong naiisip. Let's see. Salamat! Ingat kayo.